Ang penicillin ay isang grupo ng mga antibacterial na gamot na nagmula sa penicillium mold na pumapatay ng bakterya sa pamamagitan ng pag-iwas sa kanilang mga cell wall. Una itong natuklasan ni Alexander Fleming noong nineteen twenty-eight, may naiwan na petri dish sa kanyang lamesa habang nakabakasyon at pagbalik ni Fleming pagkatapos ng ilang araw, may tumubong amag sa plato at namatay ang mga pinag-aaralan ni Fleming na bakterya at ito na ang naging penicillin. Ginagamit ito upang gamutin ang mga impeksyong bakteryal tulad ng pulmonya, scarlet fever at mga impeksyon sa tainga, balat at lalamunan. Ang penicillin ay hindi gumagana sa mga impeksyon sa viral tulad ng karaniwang sipon o trangkaso. Si Thomas Edison ay kinilala sa pag-imbento ng unang komersyal na matagumpay na incandescent light bulb noong eighteen seventy-nine pagkatapos bumuo ng isang bulb na may pangmatagalang carbon filament. Habang ang imbensyon ni Edison ang pinakasikat, ang iba pang mga imbentor tulad nina Joseph Swan at Hiram Maxim ay nakabuo din ng mga praktikal na bombilya sa parehong oras.